At nandito na po ako sa pangalawang booking. Ito, rock wall naman ang ilalagay. Yung nakabalot na yun. At hintayin ko lang yung bayad daw. At nandito na ako mga katito Bhar sa pick up location. Tinatanong nitong naabutan ko dito kung bato daw ang pipick upin ko. Nakapagkarga na kasi ako nito eh. Mabigat yan. Good day mga katito Bhar. Tayo po ay muling babiyahe sa Lalamove. At dito sa matyaga kong paghihintay ay may nakuha na tayong booking. Parehas Las Piñas ang pagdadalhan. At ito pong Doña Imelda ay napakalapit lang nito sa bahay. At parehas po ito na 1000 kg. Wala po akong kasama ngayon. Itong isa ay may bubuhatin, pero nung nakita ko yung note niya ay ano, floated panel lang yung ikakarga. Ibig sabihin ito yung mahahaba na PVC panel. So kahit wala akong helper ay kayang-kaya ko to. So 1000 kg. Tapos itong isa ay rock wall daw, pero wala namang helper na nilagay at 1000 kg din ang booking niya. So nasa 2,000. Ah, wala pa pala. 1,934 ang booking na to. At pipick upin ko na po muna. Ito po, napakalapit nito sa bahay. 5 minutes, nandun na tayo. 1.3 kilometer. Dito lang to sa may SM. At ito ang una kong pipick upin para mahaba lang po ito eh. So napakalapit. So ganyan po ako nag-i-start kahit na mag-alas 11 na po ng tanghali. Yan. Alas 10:50 ng umaga at pipick upin na natin. Let's go! At nandito na ako mga katito Bhar sa pick up location. Tinatanong nitong naabutan ko dito kung bato daw ang pipick upin ko. Nakapagkarga na kasi ako nito eh. Mabigat yan. Pero floated panel ito yun. Hindi lang natin alam kung ilang box. At ito yung pagpipick upan natin.
At yan mga katito Bhar, apat na balot lang. At sila na din po ang nagkarga. So ako na lang magbababa nito. Magagaan lang naman. Okay na kuya. Sige, okay lang yan. Okay na po. Thank you. At apat na piraso lang. Apat na balot. So magaan lang. At pick upin na natin yung pangalawang booking. Let's go. Ayan po, kapag na-pick up na natin, pipicture na natin, tapos i-confirm natin na na-load na yung item na pinick up. Confirm. So lalabas po dito yung pupuntahan nyo. Pero hindi ko muna yun i-click dahil ang pupuntahan natin ay yung pangalawang booking. Layo po ay 4.3 kilometers at 16 minutes nandun na tayo sa pangalawang pick up location. So puntahan na po natin. Let's go! At nandito na po ako sa pangalawang booking. Ito, rock wall naman ang ilalagay. Yung nakabalot na yun. At hintayin ko lang yung bayad daw. Saktong-sakto, parehas magaan. Yun lang ano.
Yun lang.
At ito si sir ang contact natin dito. At ito na po mga katito Bhar, na pick up na natin tong pangalawang booking. Ito, yung insulation. Rock wall ang tawag dito. At ito po, itong klase na to, ito yung Makati. Pagka nag-ano po yan ay, ang tawag dito, sumasama sa hangin. At Makati po yan. Kasi ano yan, fiber. So napakakati po niyan at delikado nating malanghap yan. Kaya nagano tayo, nag face mask. At parehas po ang location na pagdadala natin. Parehas Las Piñas. At upon checking po dito sa ating Google Map, Travel time 1 hour and 10 minutes, 26 kilometer. Medyo malayo-layo. At okay naman dahil halos magkatabi lang sa may pulang lupa ang dala po natin ito. At i-deliver na po natin. Let's go!
At malapit na tayo mga katito Bhar dito sa Las Piñas. Grabe, laging bumper to bumper po ang traffic dito sa daanan to. At yan po mga katito Bhar, naibaba ko rin sa wakas. Yung nahold ako kanina sa guard kasi mga walang permit. At may mga binabayaran siguro dito kaya mahigpit yung mga guard. So naibaba ko na yung una. At magkabilang ano lang pala, magkabilang kanto. Magkabilang straight yung pinagdalhan ko. Parehas dulo din. Yung isa doon ko po dinala sa kabila. Tapos ito namang isa dito rin sa dulo. So ito yung may bayad, yung isa wala kasi may permit na pala yon. Sige po, at di-deliver ko na itong isa para makapick up tayo ng panibago. At ito po, binababa na namin yung WPC. Ang ganda ng bahay. Okay na kuya, thank you. At yan, finally na-deliver na natin. At natagalan po tayo ng halos isang oras. Yung pala, yung hindi ko na-recognize na Boyet de Leon. Yung palang last na dinelivera natin ay kay Christopher de Leon. Kaya napakagandang bahay po. Yun nga lang, wala siya doon. Pero yung nakausap ko po kanina na tinawagan ko na Boyet, siya pala yon. Kaya pala sabi ko parang ang ganda ng boses. <laughs> At yan po, na-deliver na natin at kukuha na ulit tayo ng panibagong booking. Sana tayo ang makakuha nito. Oh, yun. At may nakuha tayo uli. Papunta ng Sampaloc. Saktong-sakto. Jitwason. At tatawagan natin kung anong pipick upin natin kasi parang may ano eh. Parang may helper na kailangan. Pagka ganito po kasi, yan o, 1-3. 1-3 yung booking niya. So may helper to. At oh, May bayad nga 200. So may bubuhatin dito. Tawagan ko na lang. Kailangan makontak natin kasi minsan malaki yung bubuhatin. Bago ako magpunta, kailangan ma...
No?
Hello sir, good afternoon.
Bakit?
Lalamove, sa Lalamove po ako. Ask ko lang po kung ano yung pipick upin.
Okay. Ano ba yung ano, yung vehicle? L300 ba yan or
Opo, van.
van, okay. Yung pipick upin dito is ano, parang kutsyon, kama, na for two people.
Kama. Opo, sige po. Ano po? Kama mismo yun o may yung frame?
Yung kama mismo, yung kutsyon mismo.
Sige po. Punta na po ako dyan. Thank you.
Sige, sige.
Thank you.
Thank you.
At yun, kama lang daw na pang dalawang tao. So, tingnan natin kung yun ba yung makapal na kama o double. Ang mabigat yung queen size o king size. Pero mga double, kayang-kaya ni Tito Bhar yun. At gagawa natin ng paraan para lang sa atin isakay. Okay, pick upin na natin. Let's go! At yung pick up location po natin ay 2.6 km. 12 minutes. Nandun na tayo. Ayan oh. Buti na lang, walang traffic. Sige po, pick upin natin. Let's go. At yan mga katito Bhar, na-pick up na natin. Napakaliit na kama. At alam nyo ba mga katito Bhar, talagang sobrang saya ko dahil may naka-recognize ulit sa atin na isang Lalamove. At Nissan Urvan din ang dala niya. Nagulat ako kasi wala naman akong kilala dito sa Las Piñas eh. Tito Bhar! Sabi ganun. At nandun na. Pabatangas daw siya. Hindi ko nga naya eh kasi nahiya ako. I-video ko sana. At yun ay talagang labis ang kasiyahan natin. Hindi mababayaran yon ng ano paman dahil yung nakilala ka ng follower mo ano. Sayang at dito sa trapikan kami nagkakilala eh. Bata pa siya. At ang unit niya yun yung unit niya yun. Ayun, si Kenneth Boy. At nakabukas din yung bintana niya. Kaya ano siya, may helper.
Kaya masayang masaya ngayon si Tito Bhar. Nakikita tayo ng mga kakilala natin at mga subscriber natin. At sana mapanood mo man to ay mag-comment ka, sir, para makilala ko yung account mo. Maraming salamat sa iyo at ingat kayong dalawa. Ayun si Kuya, sumisilip sa side mirror. Ayun. Ingat po kayong dalawa. At yan mga katito Bhar, habang nasa trapikan tayo ay may nakuha uli akong booking. Dahil siyempre maliit lang naman yung ano natin. Palaloma, 891. So dito din lang sa Las Piñas yung pick up. Siyempre hindi tayo nagsasayang ng oras. Kaya sasabayan natin to.
Head southeast on Alabang Zapote Road toward Manila Doctors Village Access Road.
At ang pupuntahan po natin ay 1.6 km, 11 minutes. Dahil napaka-traffic, pero dito lang ngayon.
You are in a 7-minute slowdown. You are on the fastest route.
Dito lang, oh, kasi pulang-pula lang kaya ano.
You should reach your destination by 4:07 p.m.
So, pick upin na natin. Let's go! Ito na po mga katito Bhar. Na-pick up na natin yung pang-apat na booking. At ito yung papunta ng La Loma. So, dalawang booking pababa ng Las Piñas at dalawang booking pa Manila. So, parehas double booking yung ating nakuha. At medyo tinamaan yung mata ko, kumakate. Hindi ko alam kung alikabok ito nung sinakay nating insulation kanina. Ang kate. At papunta na tayo ngayon sa Manila. Kaso kahit expressway, ay ito po ang nadatnan ko. Ito ang kalagayan ngayon ng expressway. Parang mas maganda pa doon sa service road. Walang traffic. Medyo kanina pa ako dito at pa konti-konti lang yung galaw. Estimated time of arrival natin sa Manila ay ako 6:34 na kasi napaka-traffic. 1 and 14 minutes, 25 kilometers. At ito 6:35 PM ETA. So makaka-pick up pa tayo niyan. Manila na eh, marami ng booking na yan. At titingnan natin kung makakamagkano ngayon tayo. At ito yung first time uli nating bumiyahe for this month, month of August, kasi napakaraming pagsubok ang nakaharap natin ng July.
Month of July po ay maraming pagsubok sa ating buhay. Nandyan yung last na nagbaha. Siyempre apektado ang biyahe. At maraming mga pinalitan kay Cimarron. So daming kagastusan. Nagsimula ng pumasok ang mga bata. So marami po, araw-araw po ang baon ng aking anak ay talagang 1,000. Oh, saan natin kukunin yun kung hindi tayo babiyahe? 1,000 a day. Kasama na yung pagkain nila, apat po sila. Kaya hindi tayo pwedeng magpabanjing-banjing. Kaya paspasan natin. Let's go! Inabot na tayo ng dilim mga katito bhar sa sobrang traffic. Kahit nasa SLEX ay napaka-traffic. At ito, kung maitanong nyo na saan ko inilagay yung kama. Kasi may kama tayong pinick up, di ba? At napuno na ng box. So ang ginawa ko po dun sa kama dyan, itinagilid ko. Tapos siniksikan ko lang ng mga box-box sa biskwit. At malapit na po itong una nating pagdideliveran. Time check, 6:42 ng hapon. At panigurado may mapipick up pa tayo. Mga malapitan na lang dito sa Manila para makauwi tayo ng maaga sa bahay. At sa buong maghapon na ating pagbiyahe ay maganda naman yung mga na-pick up natin kasi dalawang double booking. At maganda nun, nakauwi na tayo agad ng Manila. So kahit yung dalawa, bali ilan ang may ano, dalawang may buhat yung aking pinick up, lakas loob, dahil syempre kasama yan sa pagbiyahe, lalakasan mo ng loob. At ikaw na ang bahalang dumiskarte kung paano mo bubuhatin. At blessing naman dahil magagaan yung ating na deliver kanina na may buhat. Okay, malapit na tayo. Let's go! At nandito na po tayo sa pagbababa ng kama. Natanggal ko na yung kama pero parang walang naalis oh. At dinala ko yun dito sa second floor. Ito.
Napagod ako ito sa pag-akyat eh. Pero okay na, kukunin ko na lang yung bayad. Bumuhos na naman ang napakalakas na ulan mga katito bhar. At kakababa lang ng mga boxes. So nandito tayo sa Loma. At inabot na naman tayo ng malabagyong ulan. Ayan. Pambira oh. At siyempre pababa-baba naman tayo nito. Mababasa tayo. Check natin kung may mga makukuha pa tayo na malapit sa bahay. Para pagkawala, uwi na, uwi na. At may nakuha muli tayong isang booking mga katito bhar. Napakalapit lang dito sa location ko. 3 minutes. Nandun na po tayo at dadalhin ko to sa San Juan. Siguro last for the road na to. Yan po, naikarga ko na mga sopa ang pinick up natin. At dadalhin natin to sa San Juan. 9 kilometers, 9.4 kilometers and 23 minutes estimated time of arrival. At ngayon naman po ay wala nang gaanong traffic dahil gabi na. So time check is 9:22. At saktong-sakto to. Pang last na ano natin to, oh, na booking dahil malapit na ito sa bahay. At yan po, na ibaba ko na yung sopa dito sa San Juan. At uwi na tayo mga katito bhar, at update ko na lang kayo mamaya. Napaka liit ng daan. Oh. Magandang gabi mga katito bhar. Ako po ay nakauwi na ng bahay at sa buong maghapon ay ako ay nakalimang biyahe. At blessing po, may mga tip din po tayong na-receive dyan. So naggas po ako ng 1,000 at yung mga tip ay yun yung pinangkain ko. At least 2,500 yung target natin everyday. Labas na po lahat yung mga gastusin dyan at may mga binawas na rin tayo dyan na pang maintenance. Maraming salamat po. At sabi nga, sipag lang at lakas ng loob ang pagbiyahe sa Lalamove. So maraming salamat at ingat po tayong lahat. God bless everyone. Bye-bye.